Kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung ah, amo mo? Dalawa o isa na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Liwanag ba mata mo?
Pwede ka lumapit. Halika, ah, lumapit ka na lang.
O saa, hindi naman eksakto malapit. May- Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina?
Sino? Sino dyan?
Nanakit kay Manang Elvie.
Mm.
Sino, sino? Sa, can you point uh, directly? O S A A, please a- assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member. Sino? Uh, the, the committee secretariat uh, is directed.
So,